Usec, good morning. Ah, kuha lang po ako ng reaction from the palace. Ah, kahapon po kasi may pasabog si dating ah, Congressman Zaldy Co at ah, isinama na po niya si Presidential Son at ah, House Majority Leader Sandro Marcos. Alam po ba ni Pangulong Marcos yung akusasyon ni Zaldy Co laban kay Kong Sandro na sinasabing ah, nag-insert ng fifty billion sa may nagkaroon siya ng fifty billion budget insertion? Ano po yung ah, reaction ni Pangulo dito?
Unang-una po ay uh, nakapagsalita na po at nagpahayag na po ng uh, denial si Congressman Sandro Marcos. Yan daw po ay kasinungalingan ayon sa kanya. At uh, sa atin naman po, uh, bago tayo magbigay ng uh, anumang tugon dyan, mas maganda po siguro na tapusin na muna, kung siya man po yung nagsasalita, ni uh, Zaldy Co ang kanyang mga mensahe, ang kanyang mga di umanong mga uh, kwento mula video one, two, three hanggang video four and five. Madaling nag-iba ang kanyang hairstyle. Kaya tuwing makikita natin at masasabi natin ang mga inconsistencies, maaaring magbago rin siya ng kwento. So dapat matapos muna lahat ang kanyang mga sinasalaysay dahil sa tuwing mapupuna natin ang kanyang mga inconsistencies, eh sumasabay po ang kanyang pagbabago ng kwento sa pagbabago ng hairstyle sa, sa video.
Follow up lang, ma'am. Ma'am, may report